Nabili mo na ang property pero binenta sa iba? Pag-usapan natin yan dahil ang kaalaman ay ating alas sa batas. Magandang araw, mga kakampi. Attorney Chel Diokno po. May tanong sa ating free legal help desk. Good day po. About po sa lot na bili namin, may deed of sale po pero handwritten lang po, tapos yung lupa na nabili namin, binenta pa sa iba. Sino po ang may karapatan doon? Salamat po sa inyong tanong. Ayon po sa ating batas sa sales, ang tawag sa ganitong sitwasyon ay double sale. At sa Article 1544 ng Civil Code, meron pong rules kung paano idedetermina kung kaninong karapatan ang dapat manaig. Base ito sa prinsipyo ng primus tempore potior jure o first in time, stronger in right. Ang maunang kumilos ng tapat, mas malakas ang karapatan at poprotektahan. Kaya kung dalawa ang pinagbentahan ng property, ang buyer na ituturing na may-ari ay base sa sumusunod na order of priority. Una, ang naunang buyer na makapagrehistro ng deed of sale sa Register of Deeds in good faith. Pangalawa, kung parehong hindi registered ang deed of sale, ang maunang mag-take in possession in good faith. At pangatlo, kung walang nagrehistro at wala rin in possession, ang buyer na makakapagpresenta ng oldest title o mas naunang claim sa pinagmulan ng karapatan bilang owner. Ang ibig naman sabihin ng good faith ay malinis na intensyon at walang kaalaman tungkol sa anumang depekto o issue sa titulo ng binili. Kung base dito ay mas may karapatan sa property ang isang buyer at siya dapat ang ituturing na owner, hindi rin naman kawawa ang pangalawang bumili. Pwede siyang magsampa ng kaso para sa breach of contract laban sa seller para ipakansela ang kontrata, ibalik ang naibayad at maningil ng danyos. Tandaan, kung may nauna na, huwag nang ibukas sa iba. Sana makatulong ito. Share nyo ito sa matutulungan, ha? At kung kayo ay may problema o may gustong malaman tungkol sa batas, pumunta lang po sa ating free legal help desk, www.cheldiokno.com. Laging tandaan, ang kaalaman ay ating alas sa batas. Salamat sa inyong panonood at sa lahat ng mga subscribers natin sa social media. Please like and subscribe for more legal guidance.